Game na? Game na ba? Okay. Magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa Casañas thirteen eleven B kung saan di umano'y matatagpuan ang lagusan papunta sa Mount Maculot. Tara, samahan niyo ko.
Hugot sa Maculot. Yan.
Nandito tayo ngayon sa may hagdan papunta sa lagusan. Kung inyo mapapansin mga kaibigan, uh, hindi biro ang pag-akyat ng hagdan. Parang malapit na tayo. Ha, mga sapatos. Ha, ayun! Wow!
Wow, uy, Norbin, nandito pala kayo.
Oh, saan ka galing?
Hi, Matt.
Saan ka galing, B? Bilis mo ah.
May shortcut ako nahanap eh. Sa may ano, Kasanyas.
Hugot sa Maculot.
Ah, Norbin, ano ba itong mga nakikita natin dito?
Ah, mga kaibigan, ayun po, dun sa malayo, ayun po ang Batangas Port. Tapos dito, ayun po ang Batangas Peep.
Hugot sa Maculot.
Mga kaibigan, ito po, nagbe-brainstorming po sila tungkol sa ano ang susunod na episode ng AlDub.
Hugot sa Maculot.
Wala eh, wala. Ayun oh. Anong tawag dyan?
Tutube.
Tutube.
Oo.
Paano pag tao, pag ang tawag sa gwapo ng gwapong tutube?
May ganun ba?
Oo.
Anong tawag dun?
Tutube, tutube, tutube.
Hugot sa Maculot.
Norbin, ang laki ng mga langgam dito. Oh. Ano ba yung tawag sa mga malalaking langgam? Ano ba yan?
Basketball player.
<laughs> Yan yung varsity nila, no?
<laughs> Ay, yung varsity player nila. Asan ba?
Ah.
Hugot sa Maculot.
Oh, Norbin, kaya mo pa ba? Akit ka na dito.
Tulong, B.
Dalian mo na, kailangan na natin umalis.
Wait lang.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Hugot sa Maculot.
Dahan-dahan naman sa pagsingot.
Singot sa Maculot.
Kuya, paano ba mag-move on? Sakit-sakit na eh. Nahirapan na ako. Malapit na ba yung summit? Ayun na, natatanaw ko na yung summit.
Nasaan?
Ayun na yung summit.
Nasaan?
Ayun na. Ayun na!
Ah!
<laughs> Yes!
<laughs> Yes! Balik na tayo!
Pakadalisay.
Old MacDonald had a goat, and his name is...
Kuya, ano pong masasabi niyo sa traffic sa EDSA? Ate, anong password ng wifi?
Wala naman
Walang forever dito. Huwag na kayo pumunta dito.
Ano, ano?
Walang forever dito.
Ganda, no? Uy, Norbin! Gumising ka na dyan! Alis na tayo!
Ay, sorry. Wait lang.
Uy, ba?
Totoo na to.
Hugot sa Maculot.
Nandito kami ngayon sa Rocky Road.
Rocky road to the world!
<laughs> Alright.